So ito nga pala ang Sony Catalog.
Ah, di ko pa nakita to eh. Mukha bang parang Game Boy. Pwede kayang manood ng movie dito.
So, ito yung Sony Tracker na ginagamit noong panahon ng mga Hapon. Hindi, eh, panahon ng Hapon. <laughs> Hindi, joke lang, no, ano. Ito ginagamit namin sa broadcast engineering or sa mga news engineering. Itong klaseng ganitong Sony Tracker, ito na yung analog na equipment na ginagamit namin para mapabilis yung pagtatrack ng mga tapes na nire-record namin doon sa camera.
So ano nga ba talaga ang totoong purpose ng Sony Tracker? So ang Sony Tracker ay ang sinaunang editing software. So, maglalagay kayo ng cassette dito at ang editor pwede niyang i-rewind o fast forward o cut ng mga clips na gusto niyang gamitin.